Eto na nga mga kapatid, Ping Lacson, nagkaroon daw ng secret meeting sa mag-asawang Discaya. Gaano ito katotoo at ano ang pakay ng mag-asawang ito kay Lacson o ano ang pakay ni Lacson sa mag-asawang ito? Sa isang post ni Congressman Kiko Barzaga, makikita ang litrato ni Sara Discaya, Curlee Discaya at ni Ping Lacson kung saan makikitang naka-finger heart pa si Sara na para bang walang ghost project. Disclaimer lang kapatid, hindi pa ito napatotohanan. Dito kasi sa post ni Kiko Barzaga na please investigate the validity of this image of Senator Lacson's private meeting with Discayas. At sa comment section, makikita ang comment ni Kiko Barzaga na private office to ni Lacson, patanong niyang sinabi. Dahil kung mapapansin, parehas ang lamesa ng dalawang litrato. Makikita ang parehas na kulay ng upuan, isang pula at brown, pati na rin ang lalagyan na nakapatong sa ibabaw ng lamesa at ang kisame ng opisina ay parehas. Kaya naman napatanong si Kiko Barzaga na private office ba to ni Lacson? Pero ang litrato na ito ay hindi alam kung saan nagmula o kanino nanggaling. Sa post ni Barzaga, nakalagay din dito ang C C T O o Credit to the Owners. Ibig sabihin, ipinadala lamang ito sa kanya ng isang taong sabihin na natin kakilala o hindi naman kaya nakita niya lang sa social media. May mga nagsasabi din na ito ay A I lamang. Alam naman natin na si Kiko Barzaga ay putok na putok ang pangalan dahil sa pangungulit neto sa Kongreso, kung saan kahit si Sandro Marcos na anak mismo ng presidente ay hindi nakaligtas sa kanya, pati na rin si Janette Garin at Martin Romualdez. Paano pa kaya si Lacson? Ang litrato na ito ay wala pang patunay kung ano ang totoong nangyari at kung A I lang ba ito o hindi. Pero alam ko na sa mga susunod na araw posibleng sagutin ito ni Ping Lacson at sabihin ng katotohanan. Alam mo kasi kapatid na hindi dapat o hindi pwedeng magkaroon ng secret meeting ang iniimbestigahan at nag-iimbestiga. Bakit? Ito yon. Conflict of interest, maaaring masira ang kredibilidad ng investigasyon kung may private na usapan ang iniimbestigahan at nag-iimbestiga. Transparency issue, kailangan malinaw at nasa record ang lahat ng sagot at pahayag.
Pwedeng maging basihan ng aligasyon ng fixing o pakikipagsabuatan kahit wala talagang masamang nangyari sa meeting. Basta ginawa siya ng palihim o secret, pwede itong magdulot ng hinala o pagdududa. Pero may exception naman ito. May mga sitwasyon kasi na sa law enforcement, halimbawa plea bargaining, state witness application o negotiation, kung saan may meeting sa pagitan ng prosecutor at ng akusado, pero laging may legal na framework, abogado at dokumentasyon. Hindi ito secret, kundi formal at may witness o record. Kaya naman sa tamang legal na parliamentary practice, ang secret meeting ng iniimbestigahan at nag-iimbestiga ay hindi katanggap-tanggap at posibleng labag sa ethics. Kaya naman for example, kung totoo ang litrato na ito ay talagang nakakapagtaka. For example lang kapatid ah, yung exception na tinutukoy ko kanina ay mga sitwasyon kung saan pwedeng magkaroon ng meeting ang iniimbestigahan at nag-iimbestiga pero hindi siya secret at may legal na proseso. Sa plea bargaining kasi, ito yung kapag ang isang akusado ay pumayag na umamin sa mas magaan na kaso kapalit ng mas mababang parusa. Ang state witness application naman ay kapag ang isang taong sangkot ay humiling na maging saksi laban sa mas malaking personalidad. Dito nakikipag-meeting siya sa mga prosecutor o investigator. Pero laging may abogado at official record. Ito yung mga nagaganap sa Senate Blue Ribbon Committee kung saan naka-live broadcast pa ito at paulit-ulit nilang sinasabi ang katagang okay for the record. Settlement o negotiation sa ilalim ng batas, pero dapat kapatid, documented ito at may pahintulot ng korte o ahensya. Ibig sabihin may mga sitwasyon na pwedeng mag-usap pero dapat legal, transparent at may record, hindi yung palihim. Narito naman ang mga posibleng dahilan kung bakit nakikipag-meeting ang iniimbestigahan at nag-iimbestiga. Ito ay illegal at unethical na dahilan. Una, areglo o lagayan. Ito yung sitwasyon na ang iniimbestigahan ay nagbibigay ng pera o pabor sa nag-iimbestiga kapalit ng mas magandang resulta ng kaso. Influence peddling. Ginagamit ang posisyon ng nag-iimbestiga para bigyan ng proteksyon ang iniimbestigahan kapalit ng kapangyarihan, koneksyon o kapalit ng tulong.
Coaching ng testimony. Ito yung mga madalas na nakikita natin ngayon sa hearing kung saan tinuturuan ang iniimbestigahan kung ano ang dapat sabihin o itago sa formal na hearing. Suppression of evidence. Usapan para itago o huwag ilabas ang mga dokumento o ebidensya laban sa iniimbestigahan. At ang huli, political bargaining. Pakikipagsundo para sa kapakinabangan ng partido o alyansa kapalit ng hindi pagpursige sa kaso. At alam mo ba na ang lahat ng iyan ay makakaapekto sa integridad ng investigasyon at maaaring magresulta sa ethic violation o kriminal na kaso? Kaya mga kababayan, tandaan natin na kahit walang nangyaring masama sa isang secret meeting ay sapat na para pagdudahan. Kapag nangyari ito, masisira ang kredibilidad ng investigasyon at mawawala ang tiwala ng taong bayan. At eto pa kapatid, kung sakali naman na totoo ang litratong ito, kung kapatid ah, kung sakaling totoo ito, malamang hindi ito kuha ngayon, posibleng nakaraan pa ito o di naman kaya dati pa, dahil alam naman natin na nakontempt na si Curlee Discaya at hindi na pwede basta-basta na lamang itong lalabas para makipag-meeting. At isa pa, kung makikipag-secret meeting si Ping Lacson, bakit kailangan pa nito ng litrato? Secret nga, di ba? Ibig sabihin patago. Posible na noon pa ito, pero ang tanong, bakit sila nagkita? Ano ang napag-usapan nilang tatlo? Hindi naman masamang magpa-picture, pero Discaya ang usapan dito, kaya naman may mga taong magtatanong talaga. Pwede din naman na A I lang ito at gawa-gawa ng mga taong sinisiraan si Lacson dahil sa napalitan nito si Marcoleta sa Senate Blue Ribbon Committee at ayaw nilang si Lacson ang mamuno. Kaya naman nag-edit sila o gumawa sila ng A I para siraan si Lacson. Pero kapatid, hindi pa rin ito kumpirmado. Kaya kayo ang tatanungin ko, ano sa tingin nyo? Totoo kaya na nagkita sila o isa lamang itong paninira? Comment mo naman dyan sa ibaba ng videong ito.